Tingnan natin dito kung ano yung bago. Still may old house dito. Ito yung dagat dito sa Baleno. Oh, sarap! <laughs>
Hello guys! Para naman pala sa ating road trip ngayong araw ay pupunta naman tayo sa Poblacion Baleno dahil merong may nag-request. Request pala ito ni Sir Joseph Canoy. Sabi niya, "Kuya JM, kato ka naman po sa Poblacion Baleno."
So hi guys, it's me again, JM nga, kamusta kayo? So ngayon, ang road trip naman natin ay syempre, nandito tayo sa munisipyo ng Baleno, Masbate. So kung taga dito ka man, ay maaari ka lamang pong mag-comment sa baba. Salamat po. So ikot-ikot lang tayo dito mga kaibigan kung ano na yung makikita natin at bago sa munisipyo ng Baleno, Masbate. So actually, nakailang beses ko na ito na i-vlog. Taong 2021, 2022, at ngayon 2023, tingnan natin ang pagbabago na itong munisipyo na to. At sa mga nanonood pala dyan, sa mga gusto makita yung lugar pa nila dito sa Masbate, ay maaari lamang po kayo mag-comment sa baba at pupuntahan natin yan. Okay? Dahil po, balik road trip na tayo dito po sa Masbate. Saan tayo? Dito muna tayo. So kung nadaanan ko man yung bahay nyo dito sa Baleno, ay mag-comment lamang kayo. Yan. Tingnan natin dito kung ano yung bago. So kakanan tayo dito guys. One side parking only. Okay. Astig, may old house dito. Astig ng bahay dito. Old house. Pero sira na. Pero yung kahoy makikita mo, yung old house na yon, eh, mga matitibay pa. Ito yung dagat dito sa Baleno. Wow, presko dito. Sarap dito manirahan dito banda sa part na to dahil yung hangin ng dagat, yan oh. Wow, ayos. Baleno, Masbate. So kung taga dito ka man at nadaanan ko yung bahay nyo, eh maaari lamang kayo mag-comment sa baba. At sa mga nanonood dyan, ano, sa mga gusto mag-request ng mga lugar-lugar nila na gusto makita dito sa Masbate, ay mag-comment lamang kayo din po, pupuntahan natin yan. Maraming salamat po. Ito, Christmas na Christmas na dito, oh. Astig. Ito yung poblasyon ng Baleno. So, buti na lang, hindi bumuhos yung ulan. Medyo makulimlim pa naman ngayon. Astig na mga bahay dito, ang gaganda. Ito yung simbahan. Mga school to. Yan, meron tayo dito na daanan ng eskwelahan. Kung dito ka man dati nag-aral, ay maaari ka lamang po mag-comment sa baba. Salamat po. Ang daming pasikot-sikot dito sa Baleno, ano? Ito, third floor. Ang ganda ng bahay. Shortcut to, palabas. Papuntang Aroroy. Daan tayo doon sa may pier nila dito sa Baleno.
Ito muna tayo ko. Villa Maria Victoria Hotel. Yung hotel pala dito sa Baleno. Yun, nadaanan natin guys, hotel dito sa Baleno. So kung gusto nyo dito pumunta at naghanap ng may stayan, doon. May malapit lang pala. Dito na tayo. Ano ba makikita natin dito? Gusto ko pumunta doon sana sa may pier. Saan ba daanan guys? Dito ba? Ito yung plaza ng Baleno. Oh, umambo na! Ayan, umambo na guys. <laughs> Ito ba dapat tayo sa dagat? Oh, sarap! <laughs> So, ito yung port ng Baleno, Masbate. Sarap tumambay dito, lalo na kapag hapon. Tapos kasama mo yung kadate mo, nililigawan mo, girlfriend mo, jowa, asawa mo. Tapos dito kayo, pesto. So, usap-usap. Ayos! Sarap ng hangin dito guys. So, dito guys, ito yung Baleno Masbate. Actually, napuntahan ko na ito, na road trip ko na ito nung nakaraang taon pa. So anyway, sa mga nanonood dyan na gusto to makita yung lugar nila dito sa Masbate o gusto mag-request, ay maaari lamang po kayo mag-comment sa baba kung pupuntahan natin yan. So muli, ako nga po si JM Nga VLOGS. Nagpapasalamat sa panonood ng video na to. Sa magkita-kita ulit tayo sa susunod. Bye bye guys! Peace!